Oh my God. Grabe guys. Laglagan ng mga bato. Lalaki. Kaya pala si Unyok ay nag-chapter mga idol dahil din sa mga batong ari. Saan ka una tumama? Kaganyan yan? Adi ang haba ng ginasgasan mo.
Right mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay mag-aayos nga pala tayo ng kuryente.
Alas 8:30
Medyo na nga ng gabi ay wala pang power ang barangay Bakawan at Buhay na Tubig.
Dahil
Dahil tayo nga ang maintenance ng mga barangay na ito ay ginawan agad natin ito ng paraan para magkaroon sila ng ilaw.
At sa part
Ngang ito ay ibinaba na natin ang fuse para ma-repair natin at nang magkaroon na nga sila ng kuryente.
Matapos
Tapos nga ito mga idol ay agad nga natin itong itinaas para magkaroon na sila ng power. Matapos nga ang ilang oras ay nawalan ulit kami ng kuryente.
So time check tayo mga idol at 11:51. Ay 56 na, 11:56. So ito yung ating fuse. Laglag. Ayusin natin yan ngayon.
Dahil nga dito mga idol ay nakarating na nga tayo sa Lower Bungol na kung saan ay nandito ang fuse.
At ang
Fuse nga na ito ang nagpapagana sa Barangay Banilad, Ranso, Bakawan at Buhay na Tubig.
Kaya
Pag bumitaw ang fuse na ito ay siguradong walang ilaw ang Banilad hanggang Buhay na Tubig.
At matapos nga naming maitaas ang fuse dito ay bumalik na kami para malaman namin kung may ilaw na ang lahat.
At inabot nga tayo ng alas 12 ng gabi mga idol sa pagpapailaw dahil sa nangyari sa aking kasama.
At bago pa nga kami makapagtaas ay nagpalit nga kami ng motor sapagkat ang kanyang service ay wala na halos gasolina.
At nagbiyahe nga siya pauwi para kunin ang aking motor sapagkat yon ang may gas.
At sa kasamaang palad nga mga idol, habang nagbabiyahe siya ay biglang may nalaglag na bato sa kanyang dinaraanan.
Dahil nga sa mga batong iyon ay nasemplang siya sa kanyang sinasakyang motor. At yun nga ang naging dahilan kaya naantala ang ating pagbibigay ng power sa mga nasabing barangay.
Buti na lang at hindi siya tinamaan ng mga bato kaya naman gasgas lang ang kanyang tinamo.
So andito na tayo sa Banilad mga idol at yan, okay na ang kanilang kuryente. Siguradong meron na rin kami. Pero check pa rin natin. Baka bagsak ang fuse namin. Oh, at maliwanag na ang paligid ng mga taga-barangay Banilad. Sana all. Sana yung sa amin ay okay pa. Check muna natin. Aba, ay nakakabit. May kuryente sa Ranso. Oh my God. Grabe guys. Laglagan ng mga bato. Lalaki. Oh, saan ka nag-chapter? Doon? Oh, dito ka nag-chapter.
Ha? Doon ka nadali? Oh. Ano yung mga sinabi? Pansin ko na agad. Lalaki ng mga bato na yun, ha. Buti hindi nakatama yun ng ano. Nakatama ng tao. Ari, oh. Oh. Grabe, lalaki ng bato. Ito ang nangyari dito. Kaya pala si Unyok ay nag-chapter mga idol dahil din sa mga batong ari. Saan ka una tumama?
Ganyan yan.
Kaganyan yan? Adi, ang haba ng ginasgasan mo. Doon ka na natumba? Oo.
Umangat na ko dito eh.
Bagong laglag na ito.
Saan kasi?
Yan mga idol, at dahil nga doon sa mga batong yon, ay ito ang nangyari kay Unyok at dito siya napatumba. Ayan oh. Tapos tanggalin na natin itong mga ito at baka madagdag pa ng aksidente ito.
At sa part ngang ito mga idol ay pinagtatanggal na natin ang mga malalaking bato upang hindi ito makaaksidente sa mga taong dumaraan dito.
Kadalasan
Ngang gumugulong ang mga bato dito lalo na kapag malakas ang hangin at umuulan.
Kaya
Sa mga dumadaan po rito ay mag-ingat po lagi tayo at laging maging alerto.
Matapos
Tapos nga ito mga idol ay nagbiyahe na nga kami pauwi upang malaman kung meron na rin kaming kuryente.
At
Simple nga lang ang ating pagtulong ngayon mga idol, pero ito'y ikatutuwa ng karamihan.
At
Sa ganito ang sitwasyon ay sobrang natutuwa tayo lalo na kapag ina-appreciate nila ang ating ginagawa.
Yan, may ilaw ng ranso mga idol. Sa wakas, gawa na natin ang paraan ng ating trabaho.
Sa simpleng pasasalamat nga ng mga taong sumusuporta at nagmamahal sa atin mga idol ay masaya na tayo doon.
Check ulit natin yung isang fuse papuntang Bakawan naman at Buhay na Tubig. So andito na nga tayo sa Ranso, sa fuse ng Bakawan at Buhay na Tubig. Check natin. Okay naman, nakakonect. Ayos na.
Yan yung kumiskis dun sa ano.
Sa bato.
Hindi, dun yan sa nakatayo yan.
Walang tama ni Unyok mga idol. Oh.
Hindi ka naman din ang
Butit hindi man tinamaan sa ulo. Butit hindi na ano yung ulo niya. Gasgas oh. Sakit niya. Tapos yan sa siko niya.